Isang madamdaming tagpo ang nangyari sa pagkikita ni Whamos at ng kanyang ka-lookalike sa Bohol. Talaga nga namang parang pinagbiyak na bunga ang kanilang mga mukha at hindi mo talaga mapagkakaila na para silang mag-ama.
Wala akong masasabi kundi mag-ingat ka na dito. Tsaka sumapagkain, huwag kang kumain na maalat tsaka matataba kasi.
Parang tatay na tatay ko talaga.
Oo, yun nga eh. Kasi paminsan-minsan lang dito makayo magkausap.
Parang tatay na tatay ko talaga, ano?
Tuwang-tuwa naman si Whamos at nangako siyang tutulungan niya ito na makapag-umpisa sa kanyang vlogging career.
Alam mo ba na naging desidido ako simula nung mga nakikita ko kasi mga nag-share post eh. Naging desidido ako. Kaya nung nalaman ko, sabi ko, taga Bohol yan. May mga nagko-comment na taga dito ka nga daw sa Bohol. Siyempre, ako naman, gusto kitang puntahan kasi sinasabi nila na ikaw daw yung tatay ko eh. So nakita kita at nagkita na tayo.
Nag-abot din si Whamos ng konting halaga para kay tatay upang siya ay makapag-umpisa sa kanyang negosyo.
Galing to sa puso ko. Sa puso. Iba kasi yung galing sa puso eh, di ba?
Oh, yan ang importante.
Iba yung galing sa puso eh. So, bibigyan muna kita nito. Ito yung limited ko na Don Whamos Cup.
Ano po yan?
Nagsusombrero ako. Gusto ko meron ka nito.
Salamat ito, Sir Whamos, kasi hindi ko akala bigyan mo ko ng ganito.
Yan. Siyempre, itong clothing line ko na Whamos Cruz din. Ayan. Buti may natira pa ako nito. Yan. So, ayan.
Thank you.
Yan.
Thank you ito ha.
Yan. Gusto ko lang meron ka niyan kasi meron din ako niyan eh.
Alagaan mo ito mabuti.
Kaya kailangan meron ka din yan. Ayusin ko yung sombrero. Yan. Parang parehas kami ng ulo, maliit, no? <laughs> At syempre, hindi lang yan. Meron akong ibibigay sa'yo. Sana dito matuwa ka dito. Yan. Ito, bibigyan kita ng iPhone.
Hala, oy!
Bigyan kita ng iPhone. Brand new iPhone yan, ha? Tapos, bibigyan din kita ng accessories gift box.
Salamat ito po. Ano po to, Sir Whamos?
Ano siya? Kompleto siya. Accessories gift box. Ito ay kompleto. Meron ka ng case, meron kang earpads, meron kang power bank, at saka meron kang charger. So, ayan yon. So, ayan yung iPhone mo.
Alagaan mo sarili mo, Sir Whamos. Basta di ko makalimutan sa binigay mo sa akin. Salamat sa pagtuturo mo sa akin paano makumbaba.
At hindi lang yan. Ito yung pinakasurpresa ko sa'yo. Sana makatulong sa'yo to at sana makapagsimula ka ng gusto mo. Okay?
Kasi wala nga ako pang ano, pang gamit ng pangriban ng buhok, yung plug sa radyo ko, nasira. Kasi wala nang mga pinsan na magbigay sa akin.
Oh. O sige, ganito ka. Ganito ka. Ganito ka, ganito ka. Hindi, ganito ka. Yan, ganyan ka. O, eto ha. Bilangin mo kung magkano to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30,000 para sa iyo yan.
30,000 pesos. Salamat po, Sir Whamos.
Lord. Ano? Ano masabi mo?
Ingatan ko ito, ilagay ko sa bangko po. Kasi
Happy ka?
pagdating na araw, may akong karamdaman, pangbili ng vitamin, ubos na kasi ang inihiling ko sa iyo, ingatan yung kalusugan mo, at saka huwag mong pabayaan yung darling mo, si Madam Tony, at saka yung mga magulang mo sa iyo. Kasi balang araw, gusto ko sanang, hindi ko pinangarap na maging artista. Ikaw kasi nang mentor, ikaw nang katulong sa buhay ko kasi wala na akong mama, at saka mga tiyahin ko parang hindi lang matanggap na palagi akong gumagala-gala kasi pinabayaan ko sarili ko. Palagi kong humihingi sa mga kapitbahay mo ng ulam, pangbili ito ng bigas. Salamat po, Sir Whamos.
Ayan. <laughs> Ako kasi di ako ano eh.
Magsalita ka na yung <laughs> hindi ako iyak, bumalik na iyak.
Kasi <laughs> ikaw umpisahan mo eh.
Iyakin ka, ako sa mo, iyakin talaga ang tao. Pag magsalita ako, minsan, Palaging sinisigawan yung hindi ko kilala. Pero ngayon na natupad yung pangarap ko na makita kita sa personal.
Ayan.
Hindi kita makakalimutan sa buong buhay ko. Kasi yung kamaanak, si Ma'am Robic, si Ate, si Ondoy. Lahat kayo, hindi ko yung makakalimutan. Kahit kailan hindi ko magbabago. Mapakumbaba pa rin ako para ko nakatama sa lupa. Kung hindi na dahil sa iyong tulong, kahit konti lang. Malaking tulong na sa akin.
Ano po, sa lahat ng mga sumisigaw sa kanya, sinisigawan siya, huwag naman po sanang ganon. Sana pag makikita niyo siya, sana irespeto niyo kasi tao din naman siya. So, lahat tayo, galing tayo sa hirap. Di ba? Kaya sana naman po lahat tayo nakatapak sa lupa.
Talaga namang ikaw ay may busilak na puso, Whamos. We are proud of you.